Chapter six. Napaangat ang tingin ni Jordan mula sa screen ng laptop niya nang marinig niya ang katok sa pinto ng opisina niya. Kasunod niyon ay ang pagsungaw ng sekretarya niya. May niraras siyang trabaho at nagbilin siya rito kaninang dumating siya na huwag siyang iistorbohin. Sir, I'm sorry for disturbing you, but someone wants to see you. Nag-aalangang imporma nito. Kumunot ang noo niya at marahas na napabuga ng hangin. Hindi ba sinabi ko na sa'yo na ayokong kumausap ng kahit sino? I'm busy. Bumuntong hininga ito. I understand, sir. Sasabihin ko na lang ho uli kay Miss De Los Reyes na busy kayo. Napakurap siya at napadiretso ng upo nang marinig ang pangalang sinabi nito. Wait, let her in. Mabilis na sagot niya bago pa man nito maisara uli ang pinto. Halatang nabigla ito, ngunit hindi na nagkomento at tumango bago ito nawala sa paningin niya. Saglit pa ay muling bumukas ang pinto at pumasok si Jessie. Napahinga siya ng malalim nang makita ito. Nakabestida ito ng simple ang tabas. May manggas at hanggang tuhod ang haba. Ang buhok nito ay nakapusod pa rin at ang mukha ay walang bahid ng make-up. Ngunit sa kabila nun ay hindi niya magawang ialis ang tingin sa mukha nito. There was a determined look in her face form knot in his stomach. Bagay na ikinalito niya dahil wala siyang matandaang pagkakataong nakaramdam siya ng ganoon dahil lamang nakatitig siya sa mukha ng isang babae. I want to talk to you, sabi nito sa kanya. Hindi ito kumilos mula sa pagkakatayo malapit sa pintuan. Marahan siyang tumango at sumandal sa swivel chair habang hindi pa rin inaalis ang tingin dito.
Come here. Malumanay na utos niya. Saglit na tila nag-alangan ito bago nagsimulang lumakad palapit sa kanya. Bahagyang napariin ang pagkakalapat ng mga labi niya habang pinagmamasdan ang babaeng napili niyang pakasalan. Masyadong reckless ang desisyon niyang yon. Sa buong buhay niya ay si Sisi pa lang ang inalok niya ng kasal. Bukod doon, ang dahilan kung bakit inalok niya si Sisi ay dahil komportable siya rito. Ngunit kahit kailan ay hindi nawala ang kontrol niya sa sarili sa harap nito, gaya ng nangyari sa kanya nung una niyang nakita si Jessie. Ngunit nang makita uli niya si Jessie at malaman ang napakaraming koneksyon nila sa isa't isa, agad na sumagi sa isip niya ang ideyang yon. Pinag-isipan niyang maigi kung bakit hindi mawala sa isip niya ang bagay na yon. Hanggang sa nakabuo siya ng desisyong sundin ang instinct niya. Naisip din niya na marahil ay napupundi na talaga siya sa pamimilit ng lahat ng tao sa paligid niyang magpakasal. Kaya naging biglaan ang desisyon niya. Huminto ito sa mismong harap niya at nang magtama ang mga mata nila, ay bigla na lamang siyang na-tense. He cursed silently and did his best to remain nonchalant. So, ano ang gusto mong sabihin? Nagawa niyang isatinig. Huminga ito ng malalim at kinagat ang ibabang labi. Bagay na napansin niyang madalas nitong gawin at sa tuwina ay nagdudulot sa kanya ng kakaibang pakiramdam bago ito nagsalita. Tinatanggap ko na ang alok mong kasal. Matatag na sabi nito. Tila may sumuntok sa sikmura niya at napadiretso ng upo sa sinabi nito. Napatitig siya sa mukha nito at base sa kislap doon, alam niyang tama siya ng dinig. A strange kind of heat washed over his body. Hindi niya napigilan ang mapangiti at mapatayo. Kumilos siya upang makalapit dito. Hindi ito kumilos sa kinatatayuan nito at sinundan lamang ng tingin ang kilos niya na para bang naghihintay ng hatol. Lumawak ang ngiti niya nang sa wakas ay ilang pulgada na lamang ang layo nila sa isa't isa. That's good. Ano ang dahilan at mabilis kang pumayag? Magaan na tanong niya rito. Kumurap ito at nag-iwas ng tingin.
Kailangan ko bang sabihin sa'yo? Paiwas na tanong nito na nagpawala ng ngiti niya. Napakunot noo siya at hinawakan ang baba nito upang muli itong itingala sa kanya. Hindi niya nagustuhan ang paraan ng pagkakasabi nito noon. Nang muling magtama ang mga mata nila, ay hindi siya nakatiis ng bahagyang pisilin ang baba nito. Of course, you should, future wife. Sinabi ko sa'yo ang dahilan ko, kaya dapat gawin mo rin yun. Gusto ko lang linawin sa'yo that we're getting married for real. Hindi ito arte, at lalong hindi ito ang tipo ng kasal na basta-basta mo malalabasan. Ayokong may itatago tayo sa isa't isa. Love might not be the foundation of this marriage, but at least I want us to be honest with each other. Naiintindihan mo ba ako? Ilang segundo ang lumipas bago ito marahang tumango. Pagkatapos ay nakita niyang tila hinahamig nito ang sarili bago nagawang magsalita sa mahinang tinig. Gusto kong makalimutan ang nararamdaman ko para sa isang taong hindi ko na dapat mahalin pa. Hindi siya nakapagsalita at napatitig lamang dito. Pain and loneliness were evident in her voice. Alam kong mali ang gamitin ka o ang kasal na inaalok mo para gawin yon. Pero hindi ko na alam kung ano pa ang pwede kong gawin para mawala ito. I have to get rid of this feeling as fast as possible. Dugtong nito sa mas mabilis na tinig. The look on her face was too much for him and he couldn't even understand why. Hindi na niya napigilan pa ang sarili niya. Kusang kumilos ang katawan niya upang higitin ito palapit sa kanya at ikulong ito sa mga bisig niya. Naramdaman niyang tila nabigla ito sa ginawa niya. Ngunit hindi nagtangkang lumayo sa kanya. May kung anong pakiramdam na binubuhay sa kanya ang pakiramdam ng malambot na katawan nitong nakalapat sa katawan niya at ang lungkot na nakita niya sa mukha nito. It was a sense of protectiveness he had never felt before. Humigpit ang hawak niya rito.
It's okay. Kahit paano ang dahilan mo o dahilan ko, we're going to make this work. Bulong niya rito sa masuyong tinig na kahit sa kanya ay hindi pamilyar. Hindi ito sumagot, ngunit naramdaman niyang umangat ang mga kamay nito at kumapit sa magkabilang gilid ng polo na suot niya. Jordan sighed as a sense of comfort different from what he had felt towards other women washed over him and he held her tighter. Napahinga ng malalim si Jessie habang nakatitig sa harap ng malaking salamin sa hotel room kung nasaan siya ng mga oras na yon. Ang nakikita niya sa salamin ay ang mukhang nakita niya nung gabing isinama siya ni Chloe sa party nito. Ang ganda-ganda mo kapag nakaayos ka ng ganyan, Jessie. Mabuti na lang hindi pa ako bumabalik ng Paris. Nagkaroon ako ng pagkakataong ayusan ka sa importanteng araw na to para sa'yo. Nakangiting bulalas ni Chloe mula sa tabi niya. Nag-angat siya ng tingin at sinalubong ang mga mata nito mula sa refleksyon nila sa salamin at bahagyang ngumiti. Thank you, Chloe, at nandito ka pa. Alam mo namang ikaw lang ang gusto kong nag-aayos sa akin. Aniya rito. Ngumisi ito. I know, pero grabe ka ha. Nagulat talaga ako nang sabihin mong magpapakasal ka three weeks ago. At hindi lang sa kung sinong lalaki, kundi sa presidente ng Montero Hotel and Resorts pa. And here you are now, in your wedding dress. Masaya ako para sa'yo, Jess. Bulalas nito. Hindi nawala ang ngiti ni Jessie. Ilang linggo na nga ang nakararaan mula nang pumayag siyang magpakasal kay Jordan. Pagkatapos niyon ay ito na ang halos gumawa ng lahat ng preparasyon upang sabihin sa mga magulang at kakilala nila ang relasyon nilang dalawa. Katulad ng inaasahan niya, nagulat ang mga magulang niya nang minsan ay isinama niya si Jordan sa bahay nila upang maghapunan. Ginawa nila yon upang palabasin na talagang nagkakamabutihan na sila. Nagtanong ang mga magulang niya kung paano sila nagkakilala ng binata. At hindi gaya ng akala niyang gagawa ito ng kwento, sinabi nito ang totoo na sa hotel sila nagkita. Hindi na nila binanggit ang kissing scene. Sinabi rin nito ang tungkol sa pagkagulat nito nang malaman nitong kilala siya ng ama at kapatid nito. At mula noon ay hindi na siya nito nilubayan.
Totoo ang mga sinabi nito na may kaunting exaggeration upang palabasin na in love sila sa isa't isa. Ganoon din ang kwentong sinabi nila nang siya naman ang dalhin nito para sa hapunan sa ancestral house ng mga ito. Bilang patunay ay palagi itong sumusulpot sa site kung saan ginagawa ang branch ng Yellow Ribbon at palagi siya nitong niyayayang kumain. Dumalo pa ito sa opening ng branch nilang yon kailan lang. Sa loob lamang ng ilang araw ay kalat na sa buong hotel nito na magkasintahan na sila. A week later, formal nitong hiningi ang kamay niya sa mga magulang niya na agad na pinayagan ng mga ito dahil kilala naman daw ng mga ito ang pamilya ni Jordan. Sa tulong ng magaling na wedding planner ay agad na naiplano ang kasal nila. Pero grabe naman ang ate mo, hindi umuwi. Sinabi mo sa kanya na ikakasal ka, hindi ba? Tanong ni Chloe sa kanya. Natigilan siya bago marahang umiling. Umangat ang isang kilay nito. Bakit? Ayokong istorbohin sila sa honeymoon nila, Chloe. May isang buwan pa sila at kilala ko si ate. Sigurado akong nakaplano ang lahat ng lakad nila. I feel bad kung masisira yon dahil sa akin. Ipinaliwanag ko naman ang side ko kina Papa. At sa huli, pumayag naman sila. Paliwanag niya. Iyon talaga ang dahilan niya kaya hindi niya ipinaalam sa ate niya ang tungkol sa kasal niya. Bukod doon ay hindi pa siya handang makita ang mga ito. Napakurap siya nang makarinig ng marahang katok sa pinto. Sabay pa silang napalingon ni Chloe roon bago kumilos ang kaibigan niya upang buksan yon. Pagkatapos ay lumingon ito sa kanya. Matamis na ngumiti bago gumilid at nilakihan ang pagkakabukas ng pinto. Agad na sumikdo ang puso niya nang makita kung sino ang dumating. Si Jordan. Sa tangkad at lapad nito ay nasakop na nito ang buong pinto. He looked authoritative and drafted gorgeous in his three-piece suit. Kahit tuloy halos araw-araw na niya itong nakikita at nakakasama mula nang pumayag siya sa proposal nito, ay hindi niya naiwasang mapahigit ng hininga habang nakatingin dito.
Nang masalubong ni Jessie ang mga mata nito, nakita niyang kumislap ang mga yon bago humagod ang tingin nito sa mukha niya, pababa sa katawan niya, at pabalik na nagpainit ng mga pisngi at buong katawan niya. Nang bumalik ang tingin nito sa mga mata niya ay ngumiti ito. Looks like you're ready. Naghihintay na ang sasakyan mo sa ibaba. Naroon na rin ang mga magulang mo. Pagbibigay alam nito. Hindi mo man lang ba siya pupurihin sa ayos niya? Sabad ni Chloe. Hindi na niya kailangang gawin yon, Chloe. Banayad na saway niya sa kaibigan. Siya ang napapahiya sa sinabi nito. Lumingon dito si Jordan. I would love to do that, but she might get embarrassed kung gagawin ko yon sa harap ng kaibigan niya. Sagot nito na may himig ng amusement ang tinig. Oh, lalabas muna ako kung ganoon. Mabilis na sagot ni Chloe na tila nakuha ang sinabi ni Jordan. Pero siya ay hindi iyon naintindihan. Kumindat pa ito sa kanya bago mabilis na lumabas ng silid. Ibinalik niya ang tingin kay Jordan nang sila na lamang doon. May kakaibang kislap sa mga mata nito nang magsimula itong lumakad palapit. Biglang tila may humalukay sa sikmura niya nang huminto ito sa mismong harap niya. Bakit? Nausal niya. May gumuhit ng ngiti sa mga labi nito. Kasabay ng pag-angat ng kamay nito patungo sa bandang leeg niya at marahang humaplos doon. Naramdaman niya ang pagkalat ng kakaibang kilabot sa buong katawan niya dahil lamang sa haplos nito. You're beautiful. Nanlaki ang mga mata niya dahil hindi niya inaasahang sasabihin nito yon. Tuloy, hindi niya alam kung paano magre-react. Ang akala niya ay sapat ng panggulat yon sa kanya. Ngunit napamaang ang mga labi niya nang bigla na lamang itong yumuko kasabay ng marahan nitong pagpisil sa batok niya. Dahilan kaya napakiling siya. That left the right side of her neck bare and she tingled all over when he placed a soft kiss there.
Nang muli nitong iangat ang mukha at humarap sa kanya ay nakangiti pa rin ito. It would be a shame to smear your lipstick. Pabulong na sabi nito bago dumiretso ng tayo at hinawakan ang kamay niya. Let's go. It's about time. Dugtong nito at inalalayan siyang makatayo. Napasinghap siya nang bumuway ang tayo niya. Mabuti na lamang at maagap siya nitong nasalo. Noon lang niya na-realize na nanlalambot pala ang mga tuhod niya. Did I go too far? I apologize. Anito sa bandang tainga niya. Napahugot siya ng hangin at tiningala ito dahil wala naman sa tinig nito ang humihingi ng pasensya. Nang mahuli niya ang amused na ngiti sa mukha nito, ay nakumpirma niya ang hinala. Pinanangkitan niya ito ng mga mata. You don't look and sound sorry. Sikmat niya. Bahagyang natawa si Jordan at humigpit ang pagkakahawak sa baywang niya. Tila may humalukay sa sikmura niya sa ginawa nito. I will never feel sorry about for kissing you. Wika nito. Inayos nito ang tayo niya at muling ginagap ang kamay niya. Pagkatapos ay tumitig ito sa mga mata niya at bahagyang lumambot ang ekspresyon ng mukha. Let's go to our wedding, wife. Usal nito. Saglit na napigil niya ang paghinga at hindi kumilos bago niya inusal ang ilang linggo na niyang pinag-iisipang sabihin dito. Jordan, sigurado ka ba rito? Hindi ka ba nagdadalawang isip kung itutuloy natin ang kasal na to o hindi? Mahinang tanong niya. Nawala ang ngiti nito at naging mataman ang titig sa mukha niya na labis na nagpakaba sa kanya. Bakit? Nagdadalawang isip ka na ba? Tanong nito sa seryosong tinig. Ikaw ang tinatanong ko. Ganti niya sa tanong nito. Naramdaman niya ang pagpisil nito sa kamay niya. Do I look like I'm having second thoughts about you? Tanong nito. Hindi siya nakapagsalita. Bahagyang naningkit ang mga mata nito.
At kahit magdalawang isip ako ngayon o kahit ikaw, it's too late. Halos lahat ng bisita natin ay may relasyon sa kumpanya. Even Mister and Missus Chen are there. I can't afford another scandal and get turned down by a woman again. In short, wala nang atrasan to, Jessie. Malamig na sabi nito. Hindi yan ang... Hindi na niya naituloy ang sasabihin niya dahil tuluyan na siyang hinatak nito palabas ng silid. Nakagat na lang niya ng mariin ang ibabang labi. Kapagkuwan ay napabuga ng hangin. Hindi sa nagdadalawang isip siya. Sa katunayan, sa loob ng ilang linggo na palagi niya itong kasama at palagi itong nagpapakita ng affection sa kanya, kahit pa sinasadya lang nito yon para sa mga taong makakakita sa kanila, ay naiisip niyang baka nga mag-work ang relasyon nila. Ito lang ang inaalala niya. Ngunit mukhang hindi iyon ang pagkakaintindi nito sa sinabi niya, kaya nagalit ito. I can't afford another scandal and get turned down by a woman again. Napatitig siya sa likod ni Jordan nang bigla niyang maalala ang sinabi nito. Ano ang ibig sabihin nito sa again?